Bakit lang po natin inalis, no, yung arrival stickers po for the Filipino na manggagaling po ng abroad?
Yes, actually, ang direction po natin ngayon is dahan-dahan pag-transition tayo sa label-free immigration processing. Meaning, hindi na po tayo magtatatak or maglalagay pang mga
Opo. Ayan, medyo napuputol-putol, ma'am.
Ganyan na.
Ayan.
Hello?
Ayan.
Ayan.
Oo.
Ayan. Kung mapapansin po natin, yung label-free po ng mga immigration clearance, ganyan na po yung trend worldwide. Karamihan po sa mga bansa ngayon, hindi na po masyado naglalagay ng any stamp or sticker sa kanila pong mga pasaporte. Puro online na ngayon, mga e-visa, e-clearance. That's why yung first phase po natin, yung mga gumagamit po ng electronic gates. Imbis po dati na maglalabas po ito ng sticker upang idikit po natin sa ating pasaporte. Ngayon po, iba na, high-tech na tayo. Makakatanggap po kayo ng email confirming your arrival gamit po yung email na ginamit po natin sa e-travel.
So no need to show yung passport ba? Ganun po ba yun, ma'am?
Kasama po yun doon sa paggamit ng electronic gate. Isa-scan po natin yung passport and magagawa po tayo, magbabiometrics capturing po tayo doon.
Ang mawawala lang yung pagle-label, yung parang paglalagay pa ng sticker, bawas oras, bawas ano rin po ba ito? Kumbaga bawas parte.
Yes, actually mas mapapabilis po niya yung pagpoproseso sa mga dumadating po na pasahero dahil tinanggal po natin yung isang step. So ang lowest po natin ngayon is 8 seconds per person. So mukhang kaya pang mas bumaba po nito dahil sa pagtanggal po ng isang step.
Yung iba kasi, ma'am, I don't know baka may iba parang nangongolekta ng mga stamp or ng sticker, eh gusto matatakan pa rin yung passport nila. As per advisory, pwede pa rin daw. Tama ho ba?
Yes, sir. We also still have our manual counters po available pa rin po yon. Or kung gusto po nilang gumamit ng e-gate, pwede pa rin po. Meron din po tayong immigration officers na naka-standby if nais po nila na patatakan pa rin yung passport nila. Kasi minsan gusto natin yan bilang souvenir na tayo po ay bumiyahe abroad.
<laughs> Oho, pero will this be ano po, mawawala rin in the future yung mga ganito? Kumbaga talagang we will strictly implement itong label-free processing.
Eventually po, magta-transition po tayo doon sa label-free processing, not just yung arrival and departure stamps po natin, pati po yung mga visas that are being issued will be conducted online. Ngayon po, nagsimula na po tayo ng e-services natin, yung mga visa applications po at saka iba't ibang uri ng immigration services can be done online na po ngayon para na rin mabawasan at maalis po siguro yung mga opportunities for corruption sa mga tauhan natin. And at the same time po, add convenience doon po sa mga nagtatransact.
Mhm. Ang tanong, eh, sapat naman po ba ang bilang ng mga immigration personnel natin, lalo po sa mga ports of entry sa bansa, ma'am?
Well, it's never enough. Yun yung lagi ko sinasabi kasi it's never enough.
<laughs> It's never enough. Oo nga. O bakit?
Never enough. Gusto natin talaga dagdagan yan kasi yung joke natin lagi dyan, ang Pilipinas ay may 7,000 plus islands, depende pa kung high tide o low tide. Ang immigration personnel po, 3,000 lang. 2,000 ang organic, 1,000 po ang contractual. So hindi man lang natin malagyan ng one immigration officer sa isang isla ng Pilipinas. Kaya po, yung ganito nating moves ng mga electronic gates at paggagawa po ng mga applications online, it's really a way din po for us to maximize the limited manpower that we have. Na despite po na kakaunti tayo at mas dumadami po ang mga bumabiyahe after the pandemic, we still manage po to provide the service po dun sa mga bumabiyahe.
Ngayon na talagang nagbabalikan po ang mga Pilipino or mga kababayan po natin na nag-ibang bansa in particular, kumusta po ang pagbabantay at pagsaserbisyo po ng BI dito? At saka, are you planning to add more e-gates, ma'am?
Yung pagdadagdag po natin ng e-gates, it's in the pipeline already. For 2024 po, magpo-procure po tayo ng additional e-gates. Kung hindi po ako nagkakamali, around 25% ng operations po natin will be converted to electronic. All the way up to 2026 po, 50% ng operations po natin ay gagawin pong electronic gates na. So far po, particularly nitong nakaraang Holy Week, wala naman po tayo na record na untoward incident or any aberya po on the ground. So we're very happy po na naging successful yung operations natin during the Semana Santa.
Oh, that's good, ah. Eh ngayon, syempre, kasama pa ito sa pagbabantay natin yung mga magbabalik. Ma'am, matanong lang din, mabalik ako doon sa label-free processing. Paano saka sa e-gates na yan, no? Paano makakasiguro na hack-free itong sistema na ito? Yan, kasi ang concern madalas ng mga individual pagdating sa mga scan-scan na ganyan.
Yes, internal po yung system natin, so hindi po yan lumalabas sa ibang portals. Meron po tayong parang intranet na tinatawag. So doon lang po umiikot yung data. Yung email naman po is a separate action ng ating mga systems. And we are also collaborating closely with the DICT po. Nagkakaroon po sila ng mga audits, mga tech audits, para masigurado po natin na yung ating systems, kahit yung mga websites po natin, yung mga online services po natin, ay mananatiling secure po online.
Oo, kasi mahalaga yun, mga kapatid. Mahirap po na kumbaga, lumabas yung mga impormasyon na ganyan. Ma'am, another issue at talagang nabalita po namin kanina, ang iba't ibang mga babala po ng Bureau of Immigration tungkol sa human trafficking. Paalala na lang po bilang panghuli na rin, no, sa ating panayam. Mga paalala niyo po sa ating mga kababayan hinggil sa, naku, may mga modus na naman dyan sa human trafficking scheme na yan, ma'am.
Yes, marami pong iba't ibang modus na naman na naglalabasan dito po sa human trafficking at hindi pa rin po tumitigil itong mga sindikato. So, very basic lang siguro yung reminder natin, if it's too good to be true, magduda na po tayo. Kapag tayo po ay sinasabihan na magpanggap na turista, gumamit ng ibang uri ng visa, then kabahan na po tayo, magtanong, magbasa-basa, mag-check po online, at maging maingat po tayo kasi ang gobyerno po can only do so much. At the end of the day po, it's the individual himself na magpoprotekta po sa sarili niya. So kung nais po natin na magtrabaho abroad, gawin po natin sa legal na paraan at wag po tayong papatol dun sa mga mabulaklak na mga offers ng mga recruiters na ito.
<laughs> Oo, yung mga magpapanggap kayo mag-asawa. Pasaway kayo ha.
Yes.
Nako. O sige, ma'am, maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong mga ibinahagi po sa programa. At magandang umaga. Thank you, Ma'am Dana.
Of course, anytime po. Good morning.
Yan po si Ma'am Dana Sandoval, ang spokesperson or tagapagsalita nga po ng Bureau of Immigration.